Noong mga bata pa ako, may pagkain kaming kinukuha noon, masarap. At ito, tignan nyo. Masarap to eh. Kinakain namin to noon. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nito. Kakainin natin. Dito. Dito. Masarap to. Doon to sa may ano kinuha dyan, no? Doon sa may malapit sa bunot. Ito kakainin natin to. Masarap. Matamis siya. Ito yung laman, oh. Ganito yung laman. Ganyan yung laman niya, oh. Di ba? Ganyan yung laman niya. Kung alam nyo to, oh, alam nyo ba to? Mag-comment lang kayo kung alam nyo to. Ang sarap guys. Matamis na maasim. Masarap. Matamis na maasim. Tumunog pa ito ko. So hanggang dito na lang to guys. Grabe yung mangga guys, oh. Ibon lang ang nakikinabang. Ayun pa oh, bagong nalaglag. Grabe, wala talagang natira oh. Bagong hulog to eh. Oh.
Nagkakahinugan na. Meron pa oh. Yung mga nabutas. Oh. Bagong hulog lang to eh. Di ba? Insekto. Sila lang nakikinabang. <clears throat> Ayun oh, may hinog oh. Ayun. Di kita. Ay, bunga. Kaya hanggang dito lang tong vlog na to.